Ayan mga kamister, pabulkanize lang namin ni Kuya Dandan yung ano niya, yung bike niya dun sa taas. So, <laughs> na-flat yung bike niya. So, first time namin din
Kaliwa yung katawan niyo ah.
first time namin magpa-vulcanize dito. Tinuro kami doon sa taas. Dito kasi sa loob ng village, wala kasing ano dito. Walang vulcanizing. So, punta pa kami doon sa taas.
Ah, saan?
Oh. Doon. Di ba sabi mo papunta ng ano?
Oh, yeah.
Punta ng school nyo?
Pala.
Oo. Tutulak mo lang siya ngayon kasi flat. Ayan o. Yung bike ni Kuya. Gusto niya daw mag-upgrade kasi ng bike. Medyo tumangkad na kasi siya eh. <laughs> Kaya mababa na sa kanya yung bike. <laughs> Matangkad na si Kuya. So, yun. Ito na yung pangalawang upload natin mga kamister sa ano, araw na ito. Ayan, salamat sa inyo sa panonood ng aking kwento kanina. Isda, sarap. Isda. Sa vulcanizing dito ya?
Taas, tapos kaliwa ka.
Sa taas pa?
Labas mo nito, tapos kaliwa.
Ah, okay. Ay, sa labas na mismo?
Sa may Sunny Chris.
Ah, okay, sige. Thank you, thank you.
Si Ariana!
<laughs>
Si Ariana!
Oo, huwag ka dumikit dyan, kami aso. Ayan, mga kamister. Paahon na kami. <laughs> Paahon to, paahon. Sa taas. Parang burol ito eh. Kuya Dandan, pag laki mo, ibigay mo na lang kay ano yan. Kay Ian yung bike mo.
Okay.
O, bibili tayo ng ano mo. Matangkad na kasi matangkad ka na eh.
Si Bing, na ano na?
Oo, katulad kay ano.
Bing.
Kanina yun si ate niya. May bike na malaki.
Si Ariana dito, si Ariana eh.
Mm.
Ariana!
Sige na, bisa mo. <laughs> Ayan mga kamister. Update tayo sa inyo doon sa ano, sa taas. Alright. Ayan, nandito na kami mga kamister sa taas. Ayan. Nakikita niyo yung kalawakan ng mga subdivision dito. Ayan. So, nagtulak si kuya. Pero mamaya kuya, pwede mo naman anuhin yan. Sakyan na. Bakante pa to. Oh. Uy, baka. Mga baka kuya oh. Yung naglalaro sila, playground ng mga bata oh. Sama yung mga baka. <laughs> Di ba sila takot dyan kuya? Sipain sila ng baka dyan.
Kapag inaano mo yung baka.
Ayan oh. Mama. <laughs> Dami ng baka dito. Sa tingin ko ano to, tatambakan. Unti-unti lang itong tatambakan tapos ano na, papatayan ng subdivision. Ayan mga kamister oh. Itong kinakainan ng baka na yan, sobrang lago ng ano niyan, ng mga damo dyan. Pero tingnan mo. O tingnan nyo yung ano, bulok, bulok. Ano na, tuyo na. Namamatay na sa sobrang init yung mga ano, mga damo. Sobrang init, sobrang init ngayon. So mag-ingat kayo mga kamister ha. Ngayon maaga pa kasi, kaya okay pa maglakad-lakad ng ganito. Mga alas 8. Yan, ano tawag dito? 9 hanggang 10. Grabe na ang init. Ito dito sa gilid oh. Ano na? Patuyo na yung mga ano, damo. Dito medyo buhay na buhay pa kasi ano yan, parang irrigation. Huwag mo sakyan. Masisira yung interior niya. O, tabi ka, tabi, tabi. Ayan. So, mamaya ulit mga kamister. Medyo malayo-layo pa yata lakarin namin ni Kuya. Doon oh. Mga kamister, abot namin dito sa Kasagingan. <laughs> Si Kuya, mga ano na siguro kami naglalakad. 10 minutes or 15. Ayan. Malayo-layo din pala dito kuya yung ano, yung vulcanizing.
Ito car wash naman to eh. Car wash yan. Sila, ito covered court pala niya oh.
Meron palang ganyan. Meron palang ibang school dito.
Oh, maglaro tayo dyan.
Mga ganyan.
Ah, yung kahoy na pilipil. Nakain yung bunga niya, no. Maninipis. Ano? Ayos pala tong exercise natin, kuya. Exercise. Ayun, nakita na namin yung ano, vulcanizing. Dito pala malapit sa barangay. Ayun, Sunny Chris. Ayun yung barangay namin, oh. Oo, ganda. Ganda ng barangay. Dito pala. Ang vulcanizing. Paggawa ng ano, hollow blocks. Dito tayo magpapa-vulcanize. Ayan, vulcanizing. Ah, wag mo na tumawid ah. Okay, tara tara. Ito dito kuya. Oh, paano mo? Pa-check mo kay kuya. Ma-vulcanize siya. Ito sa ulihan. Ah, yung pisto nila dito. Ayan, gagawin na ang bike ni kuya. Ito.
When it comes to your music, Spotify Premium lets you play albums and playlists in any order.
Oh, yun oh. Oh, diba?
No ad breaks. Just uninterrupted music listening
Oo. Ayan o.
Oh, yun yan.
without Tap the banner to learn more.
Ito yun.
Yun. Sakto lang. Oh, pasabay mo na to kay kuya yung ano, yung preno mo.
Ito po. Ito po yung preno. Nasira po yung preno.
Ano lang siguro, adjust lang. Yan, okay na yan.
Ito like ano.
Okay na mga kamister, yung bike ni kuya, sinasakyan niya na, oh. Hoy! Wait! <laughs> Wala, iwanan mo na ako, ah. Nakasakay ka lang, ah. Ano, okay na? Kaya na pang ano, pambiyahe? Nax. Tuwang-tuwa ang bata. <laughs> Ang laking hardware pala dito. Ayan mga kamister. Masaya na si kuya. Masaya? <laughs> Ayun oh. Bibili na rin ako kuya ng bike. Para magbike na tayo. Lalakad ako eh. Di okay lang para matanggal yung ano. Tanggal yung tiyan ni Papa. <laughs> Ayan mga kamister. Ay, magano nga tayo, makikitrain nga tayo. Kuya, sa likod ka. Sa likod ka. Ano? Tignan nyo mga mister. Yeah, it's done. Nakikiuso tayo.
You my little boo thing, so I don't give a hoot what you do. Say, girl, I know you a little too tame. I be shooting that shot like you my little boo thing, so I don't give a hoot what you do.
<laughs>
Say, girl, I know you a little too tame. I be shooting that shot like.
Pabili tayo sito. Papabili tayo.
Oh, bibili pa daw si kuya oh. Oh, i-park mo dito. Diyan mo na ilagay. Okay, una ka na.
Yan, pwede na.
Sige na.
Dito
Doon.
Parang gusto ko to.
Sige, si Zoe.
Sabi ko,
Nax. Ah, sige na. Ilagay mo na doon.
Meron palang ano dito.
Meron pa doon. Okay na, meron pa naman doon.
Morning po, advantage card po.
Morning. Wala.
67, sir. LC 100.
Kano yan? Tiktak ka pa? Kunin mo na, bilis.
Yan.
O, bilis na. Sama mo na. Pasama mo na ito. Pahabol. Yan ba yung sukli?
Kulang pa po ng 3 pesos.
Ito na lang.
Sige po. Ito po yung sukli niyo. LC 50. Sige po, 40. Salamat po.
Okay na ito.
Advantage card mo.
Push. Ah, let's go. Inom ka pa ba? Inom ka muna?
Ano?
Inom ka muna? Binili mo? Init. Grabe oh. <laughs> Yun lang mga kamister. Pag lumabas, alam na. <laughs> Ayan. So, doon na lang mga kamister sa ano, sa bahay ulit. Ayan, dito na kami mga kamister. Sa bahay. Pagod din ako kuya. Ano? Pasok ka muna. <laughs> Ayan, nandito na kami mga kamister sa bahay. Ayan kuya.
Hello.
Ano. <laughs> Yan, hanggang dito na lang mga kamister ang vlog ng aming ginawa ni kuya sa pagpa-vulcanize ng kanyang bike. Yan, maraming maraming salamat. Yan, maganda rin sa taas, no? Di ba? Nakita niyo mga kamister. So, kami ang dalawa ni kuya. Si Zoe hindi nakasama. Yan, maraming maraming salamat. Bye-bye.
Bye-bye.
Thank you for watching, everyone.
Thank you for watching.